Hello mga lalabs! Magandang araw po sa inyo. <clears throat> Pag-usapan po natin ang selos po na mga na-CPR. Ayan. Ilan po ba'y na-CPR sa inyo? Sa akin po ay dalawa mga lalabs. Pero ito po ay pwede nyong i-delete, pwede nyo din itong i-save. Ayan, nasa sa inyo po yan mga lalabs. Pero ako, ang ginawa ko po, yung isa ay wala naman CPR at yung isa sa nagtrending po sa akin ay nagkaroon ng CPR. At ito po yun. Ayan mga lalabs. <clears throat> Dahil po nagtrending, syempre million views po siya, sayang naman kung i-delete ko mga lalabs, diba? Ngayon, ang ginawa ko po, ako po ay nag-replace audio kasi pwede naman pong i-replace audio yan kasi sayang naman kung i-delete po natin ito, diba mga lalabs? Ngayon, ang tuturo ko po sa inyo kung paano po ang pagre-replace audio mga lalabs. Makikita nyo po sa aking video kung paano ko po yan ini-replace audio. Ayan. Ayan, sa mga na-CPR po dyan ng selos, ayan, ganito lang po ang gagawin ninyo para mag-replace audio or palitan ang inyong mga na-CPR. Ayan, punta po kayo dito sa Reels po ninyo. Sa Reels po ninyo, meron dyang share, like, at saka comment, tapos may tatlong tuldok sa baba. Click nyo po yung tatlong tuldok na yun sa baba. Ngayon, makikita nyo po yung tatlong tuldok na yan. Pindutin nyo, tapos once na available po sa inyo yung replace audio, ayan, hindi ko po alam kung lahat dito ay available ang replace audio. Ngayon, kung available po sa inyo, click nyo po yung replace audio. Ngayon, once na na-click nyo yung replace audio, pwede na po kayong mamili ng mga music po na gusto nyo. Piliin lamang po natin hanggat maaari yung walang copyright mga lalabs. Paano ba natin malalaman yan mga lalabs? Kasi meron naman suggested dyan po na no copyright. Ayan, no copyright music. Ayan, depende po kasi sa inyong video. Ngayon, hanggat maaari, sabi nga po, gumamit tayo ng sarili natin talagang video, audio, o wag na tayong gumamit ng music. Ayan, para po hindi tayo ma-CPR hanggat hindi po tayo na-invite sa license music. Ayan, yun nga po, kita nyo yung malaking content creator, yung iba, nagre-replace audio din po sila at yung iba naman ay nabubura. Nasa sa inyo na po yan, choices nyo na po yan kung gusto nyo burahin or gusto nyo i-replace audio. Sa akin po kasi ay nag-replace audio po ako. Ayan, kasi sayang naman yung views lalo na't malaki. Kung pwede naman natin siyang i-save mga lalabs. Ayan, hanggat maaari, i-save po natin para hindi po masayang. Ayan, ngayon, kung muted ulit mga lalabs, eh burahin na po natin yon pagka nag-twice na. O, diba? Yun lang po yun. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye and follow for more and please share na rin para nakakatulong po tayo sa iba. Paalam mga lalabs.